Magkapatid na Atasha Muhlach at Andres Muhlach, dapat abangan ang mas marami pang mga projects ngayong taon. Naihilera pa nga sila sa dalawang Bini members, na si Bini Aiah at Bini Colet. Andres Muhlach, kasama sa Top ten Gen Z Rising Stars. Eat Bulaga, muling pinatunayan ang pagiging number one sa noontime. Muli ngang pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging number one sa noontime, kahit hindi pa nga sila live at pre-recorded lang ang episode nila ngayong Chinese New Year, January twenty-nine, twenty twenty-five. Sa katunayan nga, ay thirty-eight minutes pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay may mahigit eighty-two K na agad ang dami ng mga nanonood dito. At may forty K naman ang dami ng nanonood sa Showtime. At fifty-four minutes naman pagkatapos magsimula ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, ay umabot na nga ito ng mahigit ninety-six K. At fifty K naman ang Showtime. Pero, makalipas naman ang mahigit dalawang oras, ay mas lalo ngang makikita ang dami ng mga nakatutok at mga nanunood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na dito nga, ay makikita ngang umabot na nga ng mahigit one hundred twenty-seven K ang views ng Eat Bulaga. Yan nga, ay kahit pre-recorded pa ang Eat Bulaga. Na kung saan ay may sixty-nine K naman ang dami ng nanunood sa YouTube livestream ng Showtime. Muling tandaan, gaya ng laging sinasabi ng inyong lingkod, na sa kaparehong oras natin ito kinunan, para patas at walang dayaan. Na kung saan, ay makikita ngang muling pinatunayan ng Eat Bulaga ang pagiging number one at hari ng noontime, kahit hindi pa sila live at pre-recorded episode nga lang sila, ngayong Miyerkules January twenty-nine. Samantala, talaga namang tila uulanin pa ng mga projects ang magkapatid na Andres at Tash ngayong twenty twenty-five, na dapat nga nating abangan kung ano-ano ito. Matatandaang, sa ngayon nga, ay bukod sa pagiging Dabarkads sa Eat Bulaga, ay busy din si Tash sa kanyang mga endorsements.
Lalo na nga sa kanyang bagong endorsement ngayon na Oppo. Na makikita naman sa kanyang I G at F B account. At si Andres naman, ay napapanood sa Mutya ng Section E, na talaga namang laging trending at pinag-uusapan ngayon. Dagdag pa nga dyan ang The Purse Family. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, naihilera din ang magkapatid na si Tash at Andres sa iba pang mga kilalang artists ngayon, na tinawag ng New Hopes of twenty twenty-five, ng Daily Tribune. Lalo na nga sa mga kilalang P-pop gaya nga ng S B nineteen, at iba pang mga P-pop group. Na kung saan ay tinawag ng The Darlings, ang magkapatid na si Tash at Andres. Na tumutukoy nga sa New Hopes of twenty twenty-five, na mga bagong artist o talents, na mga panibagong magpapasigla sa Philippine show business ngayong twenty twenty-five. Na napag-usapan na rin natin noon. Hindi nga lang yan, dahil marami pa nga ang mga dapat abangan kay Tash at Andres, dahil ayon pa rin nga dito, ay isang magandang taon nga din ang twenty twenty-five sa magkapatid, dahil sa pagpasok nga ng Chinese New Year, Year of the Wood Snake ngayong Miyerkules January twenty-nine, ay mas maraming blessings pa nga daw ang matatanggap ng dalawa. Na mababasa din nga sa Nylon Manila. Na kung saan ay ayon nga dito, ay ang year twenty twenty-five nga daw, ay year for opportunities and career growth, para nga sa mga kilalang young artists na Year of the Snake din, kasama nga ang magkapatid na si Tash at Andres. Na kung saan, ay kasama din nga dito ang dalawang Bini members na sina Bini Aiah at Bini Colet, na aangkinin din ang taong twenty twenty-five gaya ng magkapatid na si Tash at Andres. Ayon pa nga dito, na ang year twenty twenty-five daw, is the year they own the space as artists, in their own right. At talaga namang gagawa pa nga daw ng sarili nilang pangalan ang dalawa.
Na mababasa ngang, the Muhlach twins come from showbiz royalty, and are used to the public spotlight. But twenty twenty-five is the year they own the space, as artists in their own right. Atasha is set to continue being a Gen Z it girl, making moves in acting and singing, while Andres kicks his showbiz career into high gear as a rookie actor. Already, he's been making the rounds, thanks to the popularity of Ang Mutya ng Section E, which has us feeling we'll be seeing a lot more of Andres this twenty twenty-five. Na talaga namang isang magandang balita para sa mga legit Dabarkads, at mga fans ni Tash at ni Andres, dahil sa mga pasabog pa nilang mga projects, na dapat ngang abangan ngayong twenty twenty-five. Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang. Lalo na nga ang hindi lang mga shows, kundi maging ang singing career din ni Tash, na nabasa din nga natin kanina. Hindi nga lang yan, dahil napasama pa nga ang kapatid ni Tash na si Andres, sa mga top ten Pinoy Gen Z artists and rising stars ng Nylon Manila, na mga ready nga to take over twenty twenty-five. Na kung saan, ay kasama din nga sa top ten na ito, ang kanyang ka-love team sa Mutya ng Section E, na si Ashton. Na talaga namang mukhang mas marami pa nga tayong mga aabangan, sa magkapatid na si Tash at Andres ngayong twenty twenty-five, sa pagsisimulan ng Year of the Wood Snake ngayong January twenty-nine. Na talaga namang kaabang-abang na nga ngayon pa lang. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?